Yes, yahoo! Ayun mga gawiks, tayo ngayon ay walang pasok kaya nasa bahay tayo mga gawiks. So ngayon mga gawiks, ang ating gagawin sa umagang ito, ngayon ay morning, ayan. May sira yung ating gamit dito sa bahay mga gawiks, ang ating electric fan, sapagkat ito ay 24/7, sapagkat ang electric fan ay ito'y laging ginagamit kaya nasisira. At ngayon ay ito ay subukan natin gawin mga gawiks kung paano natin ito maayos at mapaandar. So ito yung ating pagkakaabalahan ngayon at tingnan natin kung ano ang pwede natin gawin para ito ay mapaandar ngayon mga gawiks. Yung ating sariling gamit sa bahay ay subukan natin kalikutin natin upang tayo ay makatipid, hindi tayo makapagbayad ng siyempre yung service ng technician. So ito na ngayon mga gawiks, yung gamit natin sa bahay na electric fan, na stand fan na hindi umaandar, ay ating subukan na paandarin. So ito nga mga gawiks, yung ating electric fan sa bahay, no? Isa sa mga gamit sa bahay na kapaki-pakinabang, halos lahat ng oras yan ay gumagana. So yan ngayon mga gawiks ay subukan natin na paandarin kung ano ang ating diagnose sa kanyang pagpapaandar, no? So ito yung plug, ipa-plug natin ngayon. Ngayon yung kanyang switch dito mga gawiks, ayan, subukan natin kung ano ang ating maramdaman o makitang diferensya. So ayan mga gawiks, ang una ay siyempre number 1. Ayan, umikot lang saglit at umuugong yung kanyang motor, no. So hindi na natin patagalin, no. So i-off na natin kasi umugong lang yung motor. So ibig sabihin may connection ang kuryente dahil umandar yung motor pero hindi kinaya ng LC na umikot. So ang diagnose natin yan mga gawiks ay maaring stuck up, no. Stuck up yung kanyang LC. Subukan nating paikutin kung mayroong free wheel, yung pag inikot natin susunod siya at paghinto ay umikot siya ng sarili niya. Yun ang free wheel. At yun na nga, buksan na nga natin dito mga gawiks yung kanyang takip. Ayan. So ito na ngayon mga gawiks, yung kanyang takip ay nabuksan na. At siyempre bago natin kalikutin yan, i-off muna natin dito sa saksakan, no? Sapagkat yan ay siyempre for safety. So subukan natin paikutin. Ayan. So meron siyang free wheel mga gawiks. So ngayon maaring ang diferensya nito ay check natin yung kanyang kapasitor. Ayan, buksan natin tong takip niya dito sa likod mga gawiks, no. Kapasitor o kaya yung kanyang thermal fuse kung ating ma-check. Yan ay meron naman siyang free wheel mga gawiks. So ibig sabihin hindi stuck up ang bushing niya o kaya ang shafting niya. So yan yung ating diagnose muna. Ayan, check natin yung kanyang capacitor or thermal fuse. Ang thermal fuse niya mga gawiks ay yun ay maaaring sabihin natin na okay kasi mayroon naman siyang connection sa kuryente. So buksan natin to mga gawiks. So ito ngayon mga gawiks, no, ang ating subukan na i-test ay yung kanyang kapasitor, no, yung tinanggal natin dito sa likod ng electric fan. At ito nga yung ating kapasitor, no, yan ay ating subukan i-test kung papalo yung tester. So ayan mga gawiks, no, ayan. So wala mga gawiks, hindi pumalo, no. Ayan, wala. Walang palo yung ating tinest na kapasitor. So subukan natin ito mga gawiks. Tayo ay bibili nitong parts na yan, no? So dito naman ay natest natin yung kanyang plug kanina ay pumalo naman. So maaring ito yung aking diagnose mga gawiks. Try natin bumili nito sa labas. Mabilis lang to. Kakabit natin dyan ulit, no. Yan. So ayun na mga gawiks, ang ating binili na bagong kapasitor, no. Ito, ayan. Ito yung luma. Ayan, so 40 pesos mga gawiks. Ayan. Ngayon ay holiday, wala tayong pasok. 11:30 24. Ayan. Bonifacio D. Kaya tayo ay walang pasok, umuwi ng bahay at ito nga yung ating gagawin. Ito yung <laughs> ating service na electric fan sa bahay. Ayan, pinutol natin nga dito yung kanyang kapasitor at ito ngayon ang ikakabit natin mga gawiks, no, para subukan nating paandarin kung kaya, dahil yun ang ating diagnose, no. Sira ang kapasitor, kaya yan, ikabit na natin. Balatan natin ito muna mga gawiks, no. Balatan natin. Yan. So ito naman kahit magkabaliktaran ay walang problema. Yan. So yan ang ating ikakabit ngayon. So madalas mga gawiks, ang maaring sira nito ay yung thermal fuse na nandyan sa loob, at kung yun ang sira, walang connection, so pwedeng i-bypass yun.
Putulin at ikabit dito. So hanapin lang yung kanyang common. So maring ang common mga gawiks itong kulay green, no? So yung kulay gray ang maring common kasi yun ang nakikita natin dito. Kulay gray yung nandyan sa loob na common nung binuksan natin to. Binuksan kasi natin to mga gawiks. So pwede tayong magputol dito sa common at ilagay dito sa ano. Yan, ikakabit dyan. Dito ikakabit. So yun na mga gawiks, no, ikakabit na natin to. Babalatan na nga natin yan para ang ating electric fan ay maaring paandarin na natin kung gagana yan pagkabit natin ito, dahil yun nga yung diagnose natin, no, yung kanyang kapasitor ang maaring sira. So yun lang mga gawiks, no, makakatipid tayo sa ating labor o materialis man kasi hindi natin sure kung anong materialis yung pwedeng ipalit dyan, kung ano ang sira. So mas mainam na yung tayo mismo ang siyang bibili kung meron tayong kunting kaalaman. So yan lang, at ating subukan kasi nga ang ating gagawin ngayon ay pagganahin itong ating electric fan. Yes, yan. Kabit ko lang ito mga gawiks. So ayan na mga gawiks, nadikit na natin, no, yung kapasitor, nakakunik na natin, no, nadugtong na at yan ay naka-zero. Yan. At siyempre yan ay i-plug na natin. Yan. So ngayon, titest natin kung iikot na yung ating electric fan, no. 1, 2, 3. Ayun. Umiikot na mga gawiks at tama. Tamang tama. Gumana na. Ayun yung ating mga halaman. Ang halaman natin, ayan na. Gumalaw na dahil sa na-electric panan ang hangin. Swabe ang ikot. Obserbahan lang na muna natin mga gawiks, no, ang kanyang ikot kung yan ay maaaring magbago o mangamoy o anuman, pero sigurado tayo mga gawiks, it's approved. All right. So tipid-tipid sa labor, walang gastos. Ito lang, kapasitor. Yun nga lang, 40 pesos to mga gawiks. <laughs> So kita mo naman, ayan, 40 pesos lang ang ginastos natin sa lumang kapasitor na ating pinalitan, no. Gumana na yung ating electric fan at siyempre, ayan, yes, yahoo! At linis-linis na natin yan mga gawiks, takpan na natin yan. Ngayon, ang kanyang gear kasi hindi siya nag-ikot. Ayan, paikutin natin.
Ayan nga, umiikot na mga gawiks, no. Ayan na. So pwedeng pwede natin yan gawin sa ating bahay sa simpleng mga gamit sa electric fan lang, no. Mga gamit natin sa bahay, yan madalas lahat tayo mayroon yan. Kaya kailangan may konti tayong kaalaman yan. So ang mahalaga, mayroon tayong sinasabing tester para matest natin yung kapasitor, yung contact ng power, at siyempre kung ano pa, lalo na yung ating <clears throat> pag may time lang tayo mga gawiks. Yan lang. So yun lang. Yan, linis natin.
Yung hawaw na lang, sis.
Linisin na natin mga gawiks. Kumana na. So ayun na mga gawiks, no. Matapos nating malinis, i-assemble na naman natin ngayon. Ibabalik natin ang ating LC. Yan, dahil sa nilinis nga natin, no. So ayan yung kanyang pwesto. At siyempre yung kanyang lock. Ayan. So kasimple lang mga gawiks, no. Kasimple lang ang ating ginawa na pag-ayos dito sa ating electric fan na kung saan tayo na mismo ang gumawa. Hindi na tayo gumastos ng labor. Ayan. So ngayon, ang kanyang takip, ang kanyang pangalan sa itaas na tamang-tama, mabasa. Ayan. So ilagay natin yung lock mga gawiks. Yung lock niya yan. Ayan yung lock niya, no. Ito, unahin natin sa taas. Ayan. Pantay yung kanyang spring. Ang kanyang alambre. Ayan. So ito ang matigas.
Pabili po.
Ayos na. So yung takip niya sa motor, ito. So ayan na mga gawiks, no. Ang ating huling ilalagay ay yung takip ng motor. Ayan. So dito yan sa likod mga gawiks. Ayan. So yan ay lagyan natin ng screw ngayon. Ayan. Screwan natin. Screwan lang na natin mga gawiks, no. Sa likod ang screw. So ayan na mga gawiks, ito na yung huli nating lalagay, no. Ayan yung kanyang control sa pag-ikot-ikot. Pwedeng pa-steady. Ayan. So ayan. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakatapos na sa ating project, no. Ayan, sa ginawa nating electric fan, stand fan. Ayan, success. Yahoo! Ayan, muli, maraming salamat mga gawiks. Tayo ay mayroon namang nagawa, nakapakipakinabang sa ating sariling bahay. Ayan.
So madali, madali lang na ating nagawa, no, kasimple lang. So nagpalit lang tayo ng kanyang kapasitor, no. Ayan, at gumana na nga. So yan ay ilagay na natin doon sa loob bahay mga gawiks. Ito ay buhatin na nga natin. Pasok na tayo dyan sa loob ng bahay para ito ay mapaandar na habang tayo ay pa-relax-relax. Yan, dito sa atin, sa loob ng bahay. Dito yan nakapwesto mga gawiks. Ayan. So ngayon, siyempre isasaksak natin. Subukan natin sa loob mismo ng bahay, paandarin ang ating, ayan. Yun. Woo! Ang lakas ng number 1 mga gawiks. Ayan, ayos na ayos na. Wow.